This? okay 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 bye okay. okay. kami ngayon at <coughs> to <tindaan coughs> namin at at to ang namin na dati pira <coughs> <Okay>. one <coughs> two <coughs> three four Sustado oh, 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 kaya monster siyang buat buhat si Tandii. Ay, uh, ay pala oh, tao pala oh. uh, eh, Monster ka magpa, wag mo Oh my God! Nakatakot so na dito, guys! Subusin na natin yung mga tindo natin. Hello! Bili na po kayo! Marami yeah, na po mga gamit! Yeah, master! Oh, drift ko. Ah! Oh, uh, oh. Ah! Ah! Matakot! Tapos, kunyari... Tapos, nakita niyo, wala niyo, na po taliwala yung negay ka. Ay, naku taliwala yung negay ka ito pa. Guys, kunyari nag-aaway sila. So, titignan natin kung anong reaction ng demons. Okay. Ay, sige, corner! Baba, buhay ka pa talaga, ah. <laughs> yes. <laughs> <laughs> okay, tara na. Okay, tara na kayo dyan. Uh... Ayan, ito pala yung para namin. All, one. Force form. Sun wedding. three, four. So guys, may one hundred. May one thousand kami. May bente kami. Matipid kami. Yes, nakikita mo nga daw. 100. Merong, hindi nakita mo to may meron. Guys, sa na lang to. Part 2 na lang. Please. Part 2 na, nakakatakot. <tong>